Hello guys, and back to breeding tayo ng mga danio. So kakabreed lang natin kasi kakauwi lang natin dito sa atin. Yun. Tapos may mga ganitong issue guys. Kunwari yung danio natin hindi nag-breed, yun oh. Ito siya, nag-breed siya, malaki pa yung tiyan niya. Pero yung, yan yung egg niya, oh. Ayan. Yan yung mga egg. Yan. Ito nag-breed pero palagi ko hindi yan na ito tatapusin kasi maliwanag na. Ito naman, hindi nag-breed. Ito yung blue at saka green natin. Usually guys, may mga ganitong scenario na hindi sila nagbe-breed. Yung gawin nyo dyan is i-change partner nyo na lang. Kasi minsan bata pa yung lalaki. Yan. Parang hindi pa yung matured yung lalaki natin. So, uh, parang ano pa sila, uh, hindi pa sila aware sa pagbe-breed. Yan. Ito ganito rin. You know, kung makikita natin, napakalaki ng tiyan ng uh, green danio natin na high fin. Pero yung male na ginamit ko dito kasi mostly hindi pa sila ganun ka-mature. Yan. Ito naman yung purple. Ayan, nag-drop. Ayan, manipis na yung katawan ng purple. So ito kasi mature na mature na yung lalaki natin kasi ang laki niya. Ayan o. Puro high fin to, puro high fin. Yan. So ito na ubos drop ng isang purple. Ito naman ang blue mix sa color na green. Ayan, nag-drop din. Ayan, konti na yung, maliit na yung tiyan ng ano, ng blue. Ayan, nag-drop. So yung mangyayari yan, mix color. Lalabas yung blue, lalabas yung green. Ito naman yung yellow, crossbreeding ko sa green na zebra. Green zebra, hindi siya neon na, hindi siya neon or hindi siya electric green. Ito siya guys, uh, green zebra na glossy yung ano niya, mata niya pag nasa aquarium siya. Yan. Tapos yung yellow natin, crossbreeding. Ito, bata, mas bata pa yung lalaki. Kaya hindi, sa, hindi sila nakapag-drop. So yung diskarte natin dyan para mag-drop sila mamaya, eh ulitin natin to mamaya sa pag-breed. Change partner natin ng mas matanda na lalaki. Yan. So sa mga hindi nag-breed na danio dyan, palitan nyo lang ng partner. Palitan nyo lang. Yan. Yung laki ng tiyan ng ano natin, no? Yellow. Yan. So makukuha natin ditong eggs guys. Siguro nasa five hundred sa ganito kalaking breeder na danio. Yan. Ito naman yung ano natin, male. Ayan. So change partner natin to mamaya para makapag-drop sila. Itong laki ng tiyan ng ano natin. Ito yung neon green or electric green na tawag. Ayan. So sobrang laki ng tiyan. Problema dito, uh, mas bata yung lalaki natin. High fin. Ayan. So ang gagawin natin mamaya, ayan, change partner lang to. Pwede natin siya i-partner sa ibang kulay, uh, yellow or orange. Ayan, basta mature na mga male. Lalabas lang yung ano guys, lalabas lang yung kulay nila at lalabas din yung kulay ng male. Yung kalalabasan minsan, kalalabasan minsan ng yellow at saka green na, na mix, ganito. Uh, nagiging kulay ang yung fins niya, parang ganito. Naging kulay green yung fins. Yan, yung katawan niya orange. Kaya maganda tingnan. Yan. So ganun. Ito mga mature na to na mga orange. So sila mamaya ang gagamitin ko dito sa mga green at sa mga hindi nakapag-drop. Yan, ito yung green. Hindi pa masyado mature yan. So ganun lang, ganun lang kasimple guys. Pag hindi mag-breed ang inyong mga danio, change partner nyo lang, hanap kayo ng mga mature na male and then salang nyo ulit. Pero before nyo isalang, make sure na ano, na naka-separate tank sila para uh, hindi nila alam yung ano isa't isa. Kasi pag naka ano sila, naka same tank tapos isalang nyo mamayang gabi, hindi magbe-breed yun. Kasi kilala nilang isa't isa. Dapat andito yung female natin, andito yung male. Magkaibang tank kung gusto nyo sila i-breed. At least three days na ganun na separate sila. Or maganda one week. At saka pag naka-separate tank, uh, huwag kayo muna mag-change water kung balak nyo mag-breeding. Yun. So one week na walang water change para pagsalang nyo, bago yung tubig, uh, refreshing. Magbe-breed yan sila kinabukasan. Yun. So that's all. That's all for today's video guys.